That's the way and hai, ramalan, u, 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 i, i, tapi mana mana eh, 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 okay, so whatever. Gakno, whatever, walang, apa? Sabi so awak. Whatever, you loser.

Kaya pera mo pera. Lago. Di lang daw 'to. Alam mo, bulak Mainit 'yung <ka sa> init. <laughs> <laughs> yeah. Pinapatawa pa. Tamangilim ka kaya. Katatawan mo. Ina pusa. <laughs> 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 pag <langanganak na> <laughs> <Parang matatay> lang anak na pusa, Teka lang. Is it? lang Ew! Ew! Parang lang. Naglalanding pusa, naglalanding pusa. <laughs> Parang... Ayaw, ayaw,

paano ni naman pusa lu pusa ay yung pusa ano pa baboy on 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 aso aso mal aso malandi aso malende <laughs> oh, oh. Iulol. Wow, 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 wow. uh, si bak ba kay Bok yun. Ulol na aso. <laughs> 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 Hindi kasi parang gago kasi yun. <laughs> Ulol na aso. Ano ah. ito po tayo? Sa lagun Makikita po natin ang tao magag tayo? Sa lagoon. Makikita po natin ang atlong tao magag Atat mong e na ah, tatlong e dalawang apple doon na nagde date Nakakalurgy nga sila ang dalawa eh. Nakita niyo po yung puno. Sabi, Ay, puno. Ayun. Ang Ay, dami puno. Ayun. Ayun. Pusa. Ayun. Ito. Nag-away na pusa na yan. Dalawa na yan. Oh, Nag-away na pusa na. Ah, hindi po pusa isa. <laughs> hindi pusa isa. Pusa. Musang, musang. Yeah. Musang. Talo yeah. <laughs> ka sa musang. <laughs> Minsan nagiging tigre eh. pa. Yeah.